Magtatapos na sa kolehiyo ngayong taon si Trisha na mula Pangasinan. Pero kung kailan abot kamay na niya ang diploma, isang trahedya ang sumubok sa kanya. Umaga noong April 13, sumiklab ang isang sunog sa barangay MRR Queen of Peace, Baguio City. Isa sa mga natupok dito ang kanyang inuupahang kwarto, kasama rito ang kanyang mga gamit.
Malaki po yung effect po sa amin sa mental health po namin dun po sa incident po na nangyari sa amin kasi very ano po, out of nowhere po, very ano po kami eh. Sobrang pagod po kami that night, tapos biglang kinaumagahan po, ganun po yung mangyayari. Kaya parang gulat na gulat po kami. Hindi po namin alam yung gagawin po namin that time, pero awa po ng Diyos, ayun, unti-unti naman pong nakaka-recover.
4 na linggo makalipas ang sunog na tumupok sa tatlong bahay kabilang ng 8 dekadang tahanan, tuloy-tuloy pa rin ang mga tulong na natatanggap ng mga biktima ng sunog.
Ang laking tulong po sa amin, lalo na po sa aming mga students na umasa pa lang po sa mga parents po namin when it comes sa mga needs po namin and ano, lalo na po, malayo po kami sa kanila. Sobrang laking tulong po sa amin. Marami po kaming mga goods na natanggap and financial assistance din po. Yun.
Katunayan, ngayong araw naipaabot sa halos 14 na mga mag-aaral mula sa iba't ibang bayan ng Pangasinan ang mga food packs bilang tulong ng probinsya sa kanila.
Yung mga ibang NGOs and individual na nagbigay ng kanilang mga tulong financial and at the same time yung mga foods or non-foods, mga ganon. So madami, mga blanket, halos lahat na marami ang tumulong. Nagpapasalamat tayo kay Gov Guico dahil sa tulong na ibinigay niya sa mga kababayan nating mga taga Pangasinan.
Salamat, Sir Dobie, at kay Governor Ramon Guico III. Maraming maraming salamat po.
Aasahan ding makakatanggap ng tulong pinansyal ang mga mag-aaral bilang parte pa rin ng patuloy na paghahatid ng probinsya ng dekalidad na serbisyo sa lahat ng Pangasinense.
Maraming salamat, Governor Ramon Guico III. Pangasinan, ang galing!
Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.